Hello mga chops and welcome back to my channel. Ano, short vlog lang tayo. Meron lang akong update sa inyo about uh, shipping ng gold internationally. So maraming pagbabago ngayon sa pagpapadala ng gold sa ibang bansa. Like outside Riyadh, like uh, sa, uh, sa U S, Canada, international shipping, okay? So kasi meron akong nag-experience ngayon dahil meron sana akong ipapadala na gold sa aking buyer, of course. Kaso lang, uh, sadly, may bagong policy ngayon ang mga courier ng gold dito sa Saudi Arabia, dito sa Riyadh. Okay, hindi ko alam kung lahat, pero kasi yung ibang courier dito is hindi naman talaga sila nag-accept ng gold for international shipping. Pero itong uh, courier na to is dito talaga ako nagpapadala ever since. Okay, so kung meron kang alam na ibang courier na nag-accept ng gold, you can comment below para makatulong din sa akin sa mga buyer ko na laging nag-avail ng Saudi gold. Kasi ang Saudi gold nga talaga is iba. Yung purity niya, iba, yung color tone niya, the quality kasi is iba talaga. Okay, so uh, ngayon, ang pagbabago ay meron silang bagong policy. Kasi before, pag nagpadala ka ng shipping ng gold internationally, kahit ilang grams yung ipapadala mo, like kahit worth ten thousand riyals, fifteen thousand riyals, kasi sa ano customs, allowed kang magpadala ng gold ng worth sixty thousand each shipment. Okay. Pero ngayon, nagbago ang lahat. Nakakasad <laughs> dahil pagpunta ko doon, sinabihan ako na hindi na daw pwedeng magpadala ng gold. Kasi tinanong niya ako, magkano yung worth ng papadala mo? Sabi ko, nasa ten thousand, eleven thousand riyals. So, nasa forty-one, forty-two grams, ganon. Sabi niya sa akin, hindi daw na pwede dahil nagpalit na sila ng policy. Eh, kakasend ko lang sa kanya bago ako magbakasyon. So, nagulat ako na iba na pala. Ngayon, ang policy mga chops sa courier na pinagpapadalan ko, hindi ko alam kung same din sa mga courier na pinagpapadala ng ibang seller dyan. So, kung may mga online seller dyan na nag-ship pa rin ng gold sa ibang bansa, baka naman. <laughs> Sharing is caring, char. Yun, ang sabi sa akin, uh, allowed na lang magpadala ng gold worth five hundred dollars. Imagine, five hundred dollars lang. So, in real, in real, yung five hundred dollars times nyo sa three point seven five dollars, nasa one thousand eight hundred seventy-five lang ang allowed mong ipadala bawat shipping mo ng gold. Okay, so, kunwari, magpadala ka lang ng kwintas, singsing, yun lang yung pwede mo ipadala basta worth one eight, basta worth five hundred dollars.
Yun. So, yun yung update ko sa inyo ng pagpapadala ng gold ngayon sa ibang bansa. So, sana nakatulong to sa inyo. Ayan, medyo sad ako kasi, uh, yun nga, <laughs> nabago ang lahat. Dahil maraming news na dumating din sa akin. Meron daw ngayon, hindi ko na sasabihin from where, but meron sa ibang bansa ngayon, online seller siya. Pa, kaso lang, ang sinasabi niya, kiniklaim niya na Saudi gold daw yung mga tinitinda niya. Pero hindi to Pinoy, ah, hindi rin to Pinay. Ibang lahi siya. Sinasabi niya na yung binibenta niya is eighteen karat Saudi gold. Pero ang totoo pala, hindi pala siya eighteen karat. ten karat or fourteen karat yung mga binebenta niya. So siguro, nagbago yung policy dahil sa sobrang dami ng export ng gold, ng Saudi gold, dahil sobrang dali. Sobrang dali dahil una, yung iba walang insurance, pinapadala, makiklaim ng, ng mga nag-ababa, nagbumibili yung gold yon. So, yun yung update mga chaps. From now on, dun sa shipping, sa courier na pinagpapadalan ko, you are only allowed to send five hundred dollars worth of gold. Yun lang, wala nang iba. So, sana nakatulong to sa inyo and that's all mga chaps. Like and share this video para malaman nyo. And sa mga may alam dyan na courier na pwede pa rin magpadala ng gold, you can comment below. It's a big help for us. Thank you and God bless everyone. Peace!